Noong 1993, nagulat ang NBA sa bagong salta sa kanilang liga. Isang 7 foot and 7.5 inches na higanteng maliksi at athletic for his size. Ang pangalan, Gheorghe Muresan. Ang kauna-unahang Romanian basketball player at ang pinakamatangkad na basketballistang naglaro sa NBA. At hindi tulad sa mga higanteng napag-usapan natin dati, this guy is a legit basketball talent. Productive sa opensa at isang malaking sakit ng ulo naman sa depensa. Kahit na mismo si Shaq at Olajuwon, dalawang NBA legends, ay nahirapan mag-match up sa kanya. At isa lang ito sa mga dahilan kung bakit maraming humanga kay Big Ghita. Pero ang selling point talaga ng higanteng ito ay ang kanyang personalidad at istorya. Wala nga kasing nag-akala na aabot sa 7 feet ang tangkad ni Muresan, much less become the tallest NBA player in history. Ang kanyang nanay ay 5'7" at 5'9" lang naman ang kanyang ama. Kaya marami ang nagtaka kung saan galing ang taas niya. Sa edad na 15 years old, isa't kalahating ruler na ang agwat niya sa kanyang mga magulang. Pero hindi genes kundi kondisyong gigantism ang may sala kung bakit abnormal ang pagtangkad ni Muresan. But despite his size, hindi sumagi sa isip niya noon na pasukin ang mundo ng basketball. Dahil ang una niya talagang sport ay soccer. Pero after ng isang dentist appointment, bigla itong nagbago. Ang dentista kasing tumingin sa ngipin niya ay isa ring referee na hinikayat siyang subukan ng basketball dahil nasasayangan siya sa tangkad niya sa football. At doon, 15 taong gulang na walang muwang sa sport na papasukin niya, nag-umpisa ang karera ni Muresan sa basketball. Nung una, height lang talaga ang puhunan niya sa paglalaro. Kahit na mismo si Gheorghe ay aminadong walang mahita ang coach niya sa kanya dahil mabagal at uncoordinated siya. But with his passion at kagustuhang mag-improve, unti-unti niyang nahasa ang talento niya bilang isang basketballista. Kaya 1992 lumipad siya patungong France para maglaro para sa Pau Orthez. And he was a big fan favorite doon. With his towering height and personality, mabilis sumabog ang pangalan niya noon sa French League. And after winning the championship, his coach decided na isalang sa draft si Muresan. Nung una, he was hesitant. Sa pakiramdam ni Gheorghe, hindi pa siya handa. He was tall, he loves the game, pero pang NBA na ba talaga ang talento niya? Yan ang tanong ng marami. But despite this, he entered the draft with confidence. And with the biggest smile on his face, natawag ang pangalan niya. Hindi siya nakakaintindi ng Ingles noon, pero sapat na ang palakpak at hiyaw ng mga tao para maintindihan niya ang kasaysayang ginawa niya sa araw na iyon. As the 38th overall pick ng Washington Bullets, he was the first ever Romanian basketball player at ang pinakamatangkad na manlalaro sa NBA hanggang ngayon. At hindi rin nagtagal bago siya makipagbakbakan sa pinakamalaking liga sa buong mundo. His first day doon was the hardest ayon sa kanya. Buong araw na training at conditioning, binatak talaga siya ng Bullets noon. But even sa sarili niya, alam niyang mahihirapan pa rin siya kahit na anong buhat at takbo niya. Kaya his first NBA season was average at best. Nagkaroon siya ng problemang sumabay sa pace ng liga. Underdeveloped kasi ang isa niyang tuhod kaya apektado ang lateral quickness niya. He also had problems in communication dahil hindi siya nakakaintindi ng Ingles. Kaya nga napilitan ng Washington na bigyan ito ng interpreter na present kahit sa huddles nila sa gitna ng laro.
Ganoon ka-invested ang Bullets noon kay Big Ghita. Nagkalat siya sa una niyang season, but they saw something special kay Muresan. He's big with an excellent soft touch, at he was someone who was eager to improve noon. Kaya na-retain siya sa roster and come 1995, Gheorghe broke out. 76 games ng Bullets lahat yon, he was a starter. Average 14.5 points, 9.6 rebounds in 58.4% na shooting clip. And considering he only played less than 30 minutes a game, that was impressive. At pinaramdam yun ng basketball community sa kanya. His energy, enthusiasm at personality were also factors bakit mabilis siyang minahal ng fans at nakabuo ng solidong fanbase sa NBA. And if you look at his game reels, masasabi mo talagang he was a gentle giant. Someone na matutuwa ka na maging successful sa buhay. At consensus yan sa lahat ng naging teammates at coach ni Big Gheorghe. Kaya Muresan was having the time of his life noong 1995. At icing on the cake na nga nang mapanalunan pa niya ang most improved player noon. Hindi biro yon. Bakit? Marami lang naman siyang nakaharap na NBA legends pero nakasabay siya. Nakipagpalitan nga siya ng mukha kala Shaquille, Olajuwon, Patrick Ewing at Alonzo Mourning. Yan ang ilan sa mga bakulaw na kinailangang harapin ni Muresan. But he held his ground. At kahit na kinakailangan nga raw niya mag-recover ng 2 araw every time na hinaharap niya si Shaq, makikita mo pa rin energetic at nakangiti ang higanting ito day in and day out sa court. Kung pwede nga lang habang buhay na siyang maglaro ay mas okay sana. Ganon siya ka-entertaining noon. Ngunit dahil sa injuries, nagsimulang bumaba ang produksyon niya sa mga sumunod na taon. Tumagal si Muresan sa Bullets ng 5 season bago mapunta ng Nets noong 1999. At doon, he played the last 31 games ng kanyang karera sa NBA. Ending his career with 9.8 points, 6.4 rebounds at 1.5 blocks in 307 games, shooting 57.3% from the field. Bukod sa basketball, naging celebrity na rin si Big Gheorghe dahil sa kanyang personalidad. Malakas kasi talaga ang hatak niya sa fans, kaya napagpasya nilang ipasok ito sa show business. Unang project niya noong 1998 ay ang pelikulang My Giant, isang comedy film kasama si Billy Crystal. At matapos nito, nagkaroon din siya ng cameo sa music video ni Eminem para sa My Name at lumabas din sa isang Snickers commercial. This proves my point na Gheorghe Muresan was once a household name sa basketball at showbiz. His personality at energy was well received ng fans and evident yan every time na papasok siya sa loob ng court. He also had moments of greatness sa NBA at saksi sila Shaq, Olajuwon, Jordan at Rodman dyan. Kung hindi nga lang kasi dahil sa knee at foot problems, malamang mas malayo pa ang naabot ng karera niya sa NBA. Someone na that athletic, mobile, and may maayos na footwork for that size was unprecedented. He was special and it was a shame na napigilan lang siya ng injuries. Sayang. 2000 tinangka niya ulit magbalik basketball sa France at tumagal siya ulit ng isang season doon. And after a year 2001, nagretiro na siya at bumalik sa Amerika kasama ang kanyang pamilya para doon na magpahinga for good. And to cap off ang magandang storya ni Muresan, nagtayo siya ng basketball camp sa Romania at Washington para sa mga batang nangangarap gumawa ng pangalan sa NBA. Isang gentle giant talaga. Diba?